So yun mga kaloji, panibagong araw, panibagong videos tayo. So itong videos na to ay pupuntahan natin yung lugar kung saan ay maganda. So alam ko kabisado na yung mga veterano dito kung nasaan tong lugar na to na tinutukoy ko. So napakasulit dito mga kaloji. Ayan. Solo ride muna tayo at papasyal ko kayo. So ito na nga at dadaan tayo sa may magandang tulay o shortcut going to BGC. <laughs> So, sinong laging dumadaan dito sa lugar na to? Hindi ko alam kung anong pangalan ng tulay na to kasi hindi ko talaga malaman kung anong pangalan ng tulay na to, pero the best to. Shortcut para Mandaluyong to BGC. O pumunta ka ng Makati, dito ka dumaan. So napakasulit dito dumaan mga kaloji. Ayan, talagang ingat-ingat lang tayo kasi medyo masikip po itong tulay na to. So bali isang sasakyan lang yun, isang linyang sasakyan lang yung makakadaan dito. Kaya dito tayo sa bike lane, pero sharing naman yung bike lane kasi mayroong naka-arrow na tatlong guhit. So ibig sabihin pag may tatlong guhit na arrow sa bike lane, sharing for motorcycle yan. So ayan nga at matatanaw na natin yung mga nagtatayo mga building dyan sa unahan. So grabe. Shout out dyan sa mga riders na laging dumadaan dito sa lugar na to. Pa-comment naman kung makikita nyo itong video na to kung anong pangalan ng tulay na to. So maraming salamat sa inyo. At shout out din sa aking mga followers ng saan mang sulok ng mundo. Maraming salamat. God bless at ingat po tayong lahat. At sa mga baguhan dyan, at huwag kalimutan suportahan si LojemixTvVlog. So don't forget to follow and subscribe. Thank you so much. And maraming maraming salamat sa inyo. At ito na nga at tanaw na tanaw na natin yung mga nagtatayugang building dito sa lugar na to mga kaloji. So swak na swak talaga pag nag-shortcut ka dito. Sobrang ganda. Kaya ayan, sulit na sulit yung ating road trip ngayong araw na to. <laughs> So ayan, sino yung taga nagtatrabaho araw-araw sa BGC sa lugar na to? Ayan. Sulit, grabe, ganda ng biyahe natin ngayon, walang ka-traffic-traffic. So ayan, maraming salamat pala sa inyo mga kaloji, and I love you all. God bless, mag-iingat po tayong lahat. At huwag kalimutang magdasal at humingi ng kapatawaran.
Ayan. Lagi po tayong mahinahon sa kalsada para po maging ligtas at makakarating tayo sa ating paroroonan ng safe. Alright? So, huwag kalimutang magdasal at laging kalmado lang sa daan mga kaloji. At grabe, napakagandang lugar na to talaga. Oh.
Diyan nagsusumba si madam.
Kala mo nasa ibang bansa ka. So alright mga kaloji, and thank you so much talaga sa inyong suporta. Sana hindi kayo magsawang suportahan si LojeMixTvVlog. At yun. So,